19 sa 20 Pilipinong inaresto sa Qatar ang nananatiling nakadetine dahil sa umano'y hindi otorisadong demonstrasyon bilang pagsuporta kay dating Pangulo Rodrigo Duterte noong Biyernes. Ayon kay Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega, sinisikap ng gobyerno ng Pilipinas na mapalaya ang mga naarestong Pilipino. Naniniwala si De Vega na mapapalaya ang mga Pilipino lalo't hindi naman laban sa gobyerno ng Qatar ang isinagawang demonstrasyon ng mga ito. Ngunit sakaling tuluyang sampahan ng reklamo ang mga naturang Pilipino, nakahanda naman umano ang pamahalaan ng Pilipinas na bigyan sila ng legal assistance.
Ito mga tinatanong daw sa kanila eh, are you organizing this event? Are you a member of an organization whose aim is to damage or disturb Philippine-Qatar relations or the Qatar government? Parang gano'n. So yun ang, parang alam niyo, meron silang goal na hinahanap kung ano naman to, ito kay Duterte lang naman to.